Hello guys, magprito tayo ng isda. So mainit na tong aking mantika. Lagyan natin ng flour para hindi magtalsik at magdikit yung ating isda guys sa ating palayok. At ayan guys, baliktarin na natin ang ating isda para maprito naman yung kabila. So ayan guys, hindi siya dumikit. Ayan. Hindi rin siya nagtatalsik yung mantika. Ang ganda pa ng pagkaprito guys. Oh. Ganun ang technique ng pagpiprito ng isda guys. Lagyan lang natin ng konting flour. Painitin yung mantika. Tapos lagyan ng konting flour. At ayan, hindi siya magdikit. Maganda rin ang pagkakaprito ng ating isda. Oh, at ayan na guys. Luto na ang ating pritong isda. Tingnan nyo guys. Oh, ang ganda ng pagkaprito ng ating isda. Hindi siya dumikit. Oh, ayan guys. Ang kabilaan. Ayan oh. Ang ganda guys, oh. Buong buo yung ating isda. Oh. Ang ganda ng pagkaprito guys. Oh. Patayin na natin yung apoy. Ayan guys. Tingnan nyo, oh. Buo. Yung sa kabila. Oh, buo. Oh, ayan guys, buo din. Hindi nasira yung ating isda. Ayan guys, ganun ang technique ng ating pagpiprito. Ayan guys. Thank you for watching.